Amen. Hallelujah. Isang mapagpalang tanghali, isang mapagpalang araw, no, sa bawat isa po sa atin, isang mapagpalang gabi sa mga taga-ibang bansa, at isang mapagpalang araw sa bawat isa po, ano. At muli po tayo po ay nagkita-kita sa araw po na ito. Ako po si Pastor Jess Arvin Javier Fuenteblanca. At kung bakit po pawis na pawis ako ngayon kasi brown out po dito. At the same time, nasa loob po ako ng simbahan at medyo madilim. At ang ilaw ko lang is ito pong liwanag ng araw. Pero ganun pa man po ay nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi binigyan ako ng opportunity to preach the gospel at magpaalala po sa bawat isa sa atin. Amen. So bago po tayo mag-start, ako po si Jess Arvin Javier Fuenteblanca, Pastor Jess Arvin Javier Fuenteblanca, at ako'y nakadestino dito po sa may Ramos Tarlac. Okay, so tayo po ay manalangin para po sa pag-uumpisa ng gawain po ng ating Panginoon. O Lord, salamat po Panginoon sa iyo pong gabay, sa iyo pong mga salita. Hallelujah, sa araw pong ito na aming mapapakinggan. Patuloy Lord na ang mga payo mo ay ilagay namin sa aming puso, sa aming kaisipan. At Lord, tulungan niyo po kami na may apply ang mga salita mo sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Dahil Lord, ang iyong pong salita ay nagbubunga sa amin, Panginoong Diyos, ng kasaganaan at tagumpay. Salamat po in Jesus' name. Amen, amen, amen. Okay, so dako po tayo sa salita ng Panginoon. Ito po ay tungkol sa bago tayo magdesisyon ay dapat, no, dapat bago tayo magdesisyon ay dapat tingnan muna natin kung ano yung magiging resulta ng ating pong mga desisyon. Amen? Kasi kung ano man ang nagiging resulta ng ating desisyon, syempre tayo din yung makikinabang nun. Kung yun ay pangit, eh di tayo ang makikinabang nun, di ba? Babalik sa atin kung ano yung mga pinagdesisyon na natin na tama or mali. Hallelujah. Alam niyo mga kapatid, ano, dito sa Lucas chapter 15 verse 11 hanggang 32, meron po tayong mababasa diyan na isang alibughang anak, no? Nilustay niya yung kanyang mga kayamanan, kanya pong ari-arian, at hindi niya akalain na darating po yung taghirap. Okay? Basahin po natin sa Lucas chapter 15 verse 12 and 14, no, to 14. Sabi niya po dito, sinabi sa kanya ng bunso, ito pong bunsong anak, ano? Sabi niya dito, Ama, ibigay po ninyo sa akin ang mamanahin ko, at pagkalipas ng ilang araw, ang mamanahin ko, at hinati nga ng ama ang kanyang ari-arian. Pagkalipas ng ilang araw, ipinagbili ng bunso ang kanyang kaparte at nagpunta sa malayong lupain. Nilustay niya roon sa pamamagitan ng mga bisyo ang lahat niyang kayamanan. Nang maubos na ito, nagkaroon ng matinding tagutom sa lupaing iyon, kaya't siya'y nagsimulang maghirap. Amen? Hindi niya inisip yung mga dapat gawin bago niya gastusin yung kanya pong pera. Ano? Hindi niya inisip na malayong lupain yon. Hindi niya naisip na malayo sa kanya kamag-anakan. No? Wala siyang mahihingian ng tulong kung anong po ang mangyari sa kanya. Basta ang inisip niya lang kung ano yung kasiyahan niya ngayon, yung masatisfy siya, magawa niya lahat ng gusto niya, yun ang kanya pong inisip. Kaya po ang nangyari, unexpectedly, dumating ang kahirapan sa kanila pong lugar, hindi niya napaghandaan yun, kaya nangyari, naghirap siya ng sobra-sobra. Dumating pa po sa punto kapag po binasa po ninyo yung hanggang dulo, hanggang 32, makikita nyo po doon na talagang halos kumain na po siya ng pagkain po ng baboy. So alam niyo mga kapatid, hindi ito yung kalooban ng ama para sa kanya. Hindi ito ang kalooban ng kanya pong tatay para sa kanya. Kapatid, kung bakit lang naman nagkakaroon ng mga ganyang klase ng dilubyo sa ating pong buhay, eh dahil nagdidesisyon tayo ng hindi natin pinag-iisipan. May mga desisyon kasi tayong out of our emotion, no? Minsan nagdidesisyon tayo dahil gusto lang natin. Hindi natin iniisip kung ito ba ay may kapakinabangan sa atin. Minsan nagdidesisyon tayo based sa atin pong galit, di ba? Minsan may mga ganun, dahil galit tayo, nagdidesisyon tayo ng bara-bara. Hindi natin alam na babalik pala sa atin yung magiging desisyon natin. Minsan sa pamilya, sa relationship, no, kapatid, kung bakit may mga relationship na umaabot sa critical situation. Kasi nga, may basta-basta tayo nagdesisyon, basta-basta tayo nagbibitaw ng salita, basta-basta tayo gumagawa ng aksyon nang hindi natin pinag-iisipan. So kahit anong level ka pa ng ano, no, anong level pa ng buhay natin, mayaman ka man, mahirap ka man, ano man ang kalagayan mo sa buhay, negosyante ka man or nagtatrabaho ka, no, may profession ka, wala, kapatid, hindi po exempted ang kahit na sino dito. Dapat pag-isipan natin kung ano po ang ginagawa nating desisyon ngayon. Kasi bukas ang pag-ani niyan. Hindi kasi natin alam kung ano ang takbo ng araw ng bukas, no? Dapat sinisave natin ang time, sinisave natin ang bagay na meron po tayo. So sa tao pong ito, sa punto pong iyan, kapatid, hindi niya pinag-isipan kung saan niya dadalhin yung kanya po kayamanan. When we talk about kayamanan, mga kapatid, yun yung mga bagay na mahalaga sa buhay natin. Huwag natin itong sasayangin. Pahalagahan mo yung mga bagay na dumarating sa buhay mo. Okay? Hindi lamang po yan pera, hindi lamang po usaping pera, hindi lamang usaping kayamanan. Okay? Usapin din po yan sa mga tao na nasa paligid natin. Pinag-uusapan dito yung mga halaga, yung mga taong may tiwala sa atin. Yung atin pong pangalan, yung atin pong dignidad. Okay? So kapag yan ay pinahalagahan mo, isang araw aanihin mo yan. Subukan mo, wag mong pahalagahan yung pangalan mo. One day, hindi na magtitiwala sa iyo ang tao kasi nga pangalan mo sirang-sira na. Ganun po yun mga kapatid. Ano? Subukan mo. Kapag ka gumawa ka ng mga kabulastugan sa paligid mo, sa pamilya mo, sa tahanan mo, Later on, ang tingin sa'yo ng tao, ay wala yan, hindi katiwa-tiwala yan. Kumbaga babalik sa'yo kung ano yung tinatanim mo. Kumbaga kapatid, ang kayamanan ay hindi lamang umiikot sa pera, kundi maraming aspeto pag sinabing kayamanan. Kung saan mo sasayangin o kung saan mo i-invest. Okay? So sa ating po panahon ngayon, maganda po nag-i-invest, mga kapatid, sa ating mga sarili, sa mga tao sa paligid natin. Mag-invest ka ng kabutihan sa iba. Amen? Mag-invest ka ng alam mo na mayroong magandang mangyayari sa kinabukasan. Amen? Huwag kang lustay ng lustay. Huwag kang gastos ng gastos. Amen? Sa mga hindi mo naman talaga magagamit na bagay, sa walang kabuluhang bagay. Tandaan po natin, kahit nga sa panahon po natin ngayon, inflation, di ba? Tumataas ang mga bilihin. Hallelujah. So, kailangan mag-save ka, kailangan matuto ka rin sa mga pagdating sa salapi. Amen? Sa usapang salapi. Pagdating din sa love life. Amen? Kailangan nag-i-invest ka sa love life mo. Hallelujah. Huwag mong babaliwalain yung partner mo. Kasi pagdating ng panahon niyan, magkakaroon ng critical situation, ang rupok ng relasyon nyo. Pag nagkaroon kayo ng sigalot, magkaroon kayo ng away, ang rupok ng relasyon. Bakit? Wala kayong investment sa isa't isa. Ganoon din sa pag-asawa, ganoon din sa mga anak. Amen? Sa mga magulang, di ba? Kailangan nag-i-invest tayo ng time sa mga taong mahal natin sa buhay. Kasi nga, ang investment ay hindi lang tungkol sa pera, kundi tungkol ito sa mga tao rin na nasa paligid natin. Amen? Huwag ka mag-i-invest sa kanila ng sama ng loob, ng hinanakit, ng tampo, ng galit. Tandaan po natin, kapatid, maikli lang ang buhay po natin. So kapag ininvest mo yun sa walang kabuluhang bagay, darating ang panahon na hindi mo inaasahan. Amen? Ito po yung kahirapan, ito yung kagipitan. Malay mo, nag-invest ka na mabuti sa kanila, dumating ang kahirapan, sila din ang makakatulong sa'yo. Kaya nga, you must to respect one another. Amen? Lalong-lalo na sa ating pong mga magulang, sa ating pong pamilya. Mag-invest ka ng kabutihan sa kanila. Amen? Mag-invest na ka ng kabutihan sa kanila. Kung pinapaaral ka ng mga magulang mo, huwag ka magpapasaway, huwag ka magpapabigat. Amen? Sundin mo sila hanggat kaya mo. Kasi nga, yun ang rule ng mundo, yun ang rule ng Biblia na sinabi doon, amen, na sundin mo ang iyong mga magulang at hahaba ang iyong buhay. Hallelujah. So kasama rin po yun sa investment, sa ating pong katawan. Amen? Kasi dito sa alibughang anak, nag-invest siya doon sa nakakasira, sa bisyo, ininvest niya sa walang kabuluhan. Amen? Kaya nung maubos na yung kanya pong kayamanan at dumating yung kahirapan, halos kumain na siya ng pagkain ng baboy. Kapatid, alam nyo, wag na nating antayin na dumating pa yung mga critical na sitwasyon sa ating pong buhay bago tayo mag-isip-isip. Amen? Bago natin i-apply sa buhay natin yung isang bagay, yung isang desisyon. Amen? Hallelujah. Pag-isipan natin kung ano ba talaga ang magiging resulta niyan. So kung undecided ka, huwag kang basta-basta magdidesisyon.
Kung mayroon ka nakikitang parang based sa emotion mo, kung galit ka, huwag ka magdesisyon ng basta-basta. Kung sobrang saya mo naman, huwag ka rin basta-basta magdesisyon kasi baka mamaya magkamali ka. Amen? Antayin mo muna lumipas yung panahon. Antayin mo muna na medyo pumayapa talaga, na pag-isipan mo ang lahat ng bagay. Kasi ang desisyon hindi rush, no? Hindi mo kailangan maging instant, mayroon ka agad desisyon sa lahat ng bagay. Kapatid, huwag mong mamadaliin ang buhay. Amen? Huwag mong mamadaliin ang buhay. So kung gusto mo na mayroong marating, gusto mong umunlad, gusto mong maging pinagpala ka, at maging pagpapala ka rin sa tahanan mo, kapatid, doon mo umpisahan. Mag-invest ka sa mga tao na nasa paligid mo. Mahalin mo sila. Amen? Kahit wag ka mag-expect ng balik. Okay? Lagi po natin tatandaan yan kasi once na nag-expect ka ng mga bagay na maisusukli nila sa'yo, doon din mag-uumpisa yung discouragement. Doon ka rin mag-uumpisa na hindi nagagawa ng mabuti. Bakit? Maraming chance, no? Maraming chance na hindi nila maibalik sa'yo yung ine-expect mo. So, huwag ka na mag-expect para mabawasan yung discouragement. At the same time, magpatuloy yung paggawa mo ng mabuti sa iba. Huwag ka mag-expect na darating. Tandaan po natin, kapatid, ano, every time nagagawa ka ng mabuti, sa Diyos ka mag-expect. Kasi di ba, sabi ng Panginoon, what you have done to the others, you have done it to me. Kung ano ang ginagawa mo sa iba, yun din ang ginagawa mo sa Diyos. So kung gumagawa ka ng kabutihan sa iba, huwag ka mag-expect sa iba. Mag-expect ka palagi doon sa Diyos. Amen? Para mabawasan yung ating pong discouragement. At the same time, kapatid, ano, hindi mabawasan ang ating paggawa ng mabuti sa ibang tao. Okay? So, by the conclusion, mga kapatid, ano, tandaan po natin palagi, bago natin i-apply sa sarili natin ang isang bagay, ipanalangin mo, humingi ka ng payo sa atin pong Panginoon Diyos. Magagawan ka ng Diyos ng solusyon. Mabibigyan ka ng Diyos ng daan. Amen? Tayo pong lahat ay manalangin. Panginoon, dalangin ko po na sa lahat ng mga tao na nakapakinig po nito ay maging wais sa kanila po mga desisyon. Lord, walang exempted kahit maging wais kami ng sobra. Bilang tao, may mga times pa rin na may error. Nagkakamali pa rin. Pero Lord, sa tulong mo, mababawasan ang napakaraming error na to, Panginoon. Kaya Lord, hindi kami titigil na humingi ng payo sa iyo. Hindi kami titigil na manalangin, O Lord, at magpatulong sa Espiritu Santo mo, Panginoon Diyos, upang makalakad kami ng tama at hindi palaging nagsisisi sa huli, Panginoong Diyos, kundi Lord, nagiging masaya sa bawat outcome ng aming mga desisyon. Salamat, Lord, sa mga turo mo po sa amin.
At huwag din kami sumuko kung sakaling mag-failure kami sa aming mga desisyon. Bagkus, balik lang kami sa iyo at patuloy na hangarin namin ang tulong mo. Salamat sa araw pong ito na ipinagkaloob niyo po sa bawat isa at sa iyo pong mga salita na naituro sa amin. Sa iyo ang papuri, parangal pasasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen, amen. God bless po sa bawat isa po sa atin at dalangin ko po na natuto tayo ng maliit na bagay sa araw po ito. God bless and bye-bye for now.